Ayan guys, pinapakain ko sila ng Madre de Agua kasi yun ang paborito nila. At saka guys, uh, sila na lang lima guys. Uh, limang biik na lang yung natira. Asya nga pala, yung biik namin, uh, nagkaroon kami ng twenty-seven biik, biik na total dahil yung isa naming inahin nanganganak ng eleven. eleven ang nabuhay. Then yung isa, sampu. At saka yung isa, anim. Kaya total eleven lahat. Ayun guys, nakapakain namin sila ng Madre de Agua. Sa una, healthy healthy sila guys. Mm, tingnan nyo. Yung twenty-two guys, uh, bigla na lang binili. Galing sa online guys. Uh, pumunta dito sa amin at bumili ng twenty-two piglets. Kasi pinupost ng anak ko. Bilin, binili nila ng pakyawan guys. Uh, uh, three thousand eight hundred per biik ang pagbili nila. Kasi ang bentahan dito sa amin guys, uh, three thousand eight hundred hanggang four thousand ang biik. Uh, tatlo na lang sila kasi binili na yun ding dalawa. Uh, gagawin sana namin yung inahin, ngunit uh, nag-iba ang plano namin. Ibipi, ibibinta na lang namin lahat. Kaya na nabili na yung duha, yung dalawa. Tatlo na lang yung nat- natira guys. At kasi mayroong nagbasa yung dumi, uh, pinapakain ko sila ng bunga ng saging, saging tundan. Kasi uh, mabilis lang mag, ano, tumigas yung dumi pag pinapakain ko sila. Ang dahilan nito ay yung na-overfeeding sila, nadamihan sa pakain. Masyadong maraming feeds yung pinapakain ng caretaker.